Sarap na aking niluluto. Nilaga na naman tayo. Sarap guys. So wow, likat kain tayo. Mm, sarap ng ating nilaga. Wow. Oh. May halong Baguio beans. Ooh, sarap. Mmm. Likat kain tayo. Hahay. Sarap. Oh, naluto ng aking nilaga. Oh, sarap. Mm, kain na naman tayo ng nilaga. Nilagang karne baboy. Sarap. Oh, halina kayo't kain tayo. Wow, sarap. Mmm, yummy. Oh, halina kayo. Mm. Tikman na natin. With, with pechay ang tikim natin. Oh, with pechay. Para masarap ang lasa. Mm. Oh, sarap. Mm, tikman na natin itong ating niluto. Tikman na natin, guys. Oh, sarap. Wow, sarap. Oh, oh. Mm, sarap ng sabaw. Mm. Sarap. Mm. Sarap. Mm. Mm. Yummy. Sarap. Yun na kayo guys, kain tayo. Mm, pananghalian na to. <laughs> Kuha tayo ng karne niya. Tikman natin kung anong lasa ng karne sa katong Baguio beans. Oh, Baguio beans, karne. Hmm. Tikman natin para kompleto. Di ba guys? Uh, para complete. Hmm. Ayan. Haho. Sarap. Hipan natin kasi mainit. Mm, mainit. Mm. Mm. Mm, hop. Mm. Sarap.